Kasi
Where's my dustpan?
wait nga. May ano mag-list, may ginagawa. Pabalik-balik ng
Exercise nga, diba? Nagigets mo yung point ko.
exercise, kumain ka.
Kunin mo, kunin mo.
Ikaw mag-exercise mo.
Nagtangtang na nga ako ng banana sa baba. Banana pajama.
Mas maganda yung tumatakbo ka.
Galaw-galaw dito, buwang.
Galaw Pilipinas. Ano, sayo ka Galaw Pilipinas.
Kasi naiipon kasi ito, Day. Naiipon to, sisiksik ka naman dito sa mga ganyan. Ito ba? Kung madami, hindi naiipon.
Ay!
Alam mo, wala namang ano to.
Ano?
Maliit lang yung pinalagay kong awang. Ayoko kasi may awang, baka mamaya may sumilip. Kita yung panty ko.
No. No. Yung silip.
Siyempre.
Si.
Pa para may store sa ibaba. Oh, di sisilip sila, makita yung pit-pit ko.
Hmm. Do.
Raping pa ako. Galit si Bibidado.
Aday?
O, kita mo? Naghanap ka ng lansang. Ayusin mo yung mga lansang na to. Buwang. Ayusin mo yung lansang na yan. Maghahanap-hanap ka. Nasayang mo yung lansang.
Sabi ng ganday.
Magbili nga ako ng maliit na ano mamaya.
Now.
Screwdriver.
Rider.
Rider.
Sa next week na yung grinder, doon lang sa pinagtanungan ko na hardware.
Next week na yan, bili na tayo lansang. Pa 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 pa.
Hoy, doon nga kayo!
Awa mo diya, bi! Tanan! Gawas!
Isip na to. Si construction. Sige-sige tambay sa construction. Ano ma?
Dito na mo sa balay ba? Namay dito balay. Ako na!
One eighty-nine point five.
Ole! Ole! Ole mo dito, Terence!
One eight nine five.
Pangit yung mga dito. Ano ba?
Anong ulamin natin today, Ate Amy?
Sinabawang baboy.
Huh?
Lamon.
Gusto ko yung udong.
Kahit kunti.
Para ma-experience naman natin.
Udong?
Da!
Udong daw litson baboy.
Ano kami?
Huwag naman ganun.
Ah.
Bakit?
Nagtatrabaho naman kami ng maayos ah.
Ah?
Doble na. Ang laki ng sweldo nyo eh, di ba?
Sige, paninlig yan, magabas pa mi.
Gani, sige panilhig, mamaya na yan, di.
Sabi mo, libre daw.
Hindi.
Bahala.
Gagawin ko gusto ko. And nobody will stop me.
Labot ako.
Paninda ako ginawa hapon.
Masiksik kasi ame. Magsiksik sa anam. Gamay lang mga oo.
Ang gabas de.
Palit patagkuan ugma sa may sahod ka na.
Masaba unta ka nga dagkoon, dagkoon tang awang anak.
Hmm.
Oh.
Bibili ako ng vacuum para akong i-vacuum tanan. Ay, mag-order na ako.
Kwatrong, kuha ng isa ka panday.
Ikaw na bahala.
Kuha ng isa ka tabla, laki-laki. <laughs>
Yung malaki na, yung
Yung balat yung, oo, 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 yung sinasaksak, yung wet and wild. Ah,
Hmm.
Oh, yun.
Yung anana ba?
ang sa wet and wild?
Tara!
Tsada yun para sa tanan ng ano, para malinis ang bahay.
one eighty-nine point five.
Ayoko ng ano, maalikabok yung bahay na to.
Dugita.
Grabe. Ha?
So today, guys, is Alcoba Day.
Yan ang dagan.
Ayan po si John at saka si Kuya Bemboys. Titigan na lang natin sila, guys. Yeah. Gusto niya yung view na ganyan, di ba?
one ninety.
one ninety.
Ako ni ako no.
Papalagyan natin ng Alcoba. So, may Alcoba tayo. Today is our Alcoba Day.
Igo ng dore ba?
Grabe ka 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 ay kami gamit. Dito ta siya lilong sa
Everybody say everybody.
Paano siya mo?
Ay, uh, gid siya kami.
And our extra for today is John Ron. Si Sir John Ron po, he's nineteen years old.
Sir, ay kada na ko ano sa kadlaw mo.
eighteen pa.
nineteen na ka.
nineteen ugma pa ka.
Pababata ka! Hilom.
Mag nineteen pa ako sa December.
Buwang.
Buwang.
Gani, dapat
So today's Alcoba day, guys. Okay, bye.
one ninety.
Kaya pala, ang bagal-bagal ng trabaho dahil si John Ron po ay napakabagal maglagari.
Daw.
Tingnan nyo naman guys, ang payat-payat kasi niya, wala siyang muscles.
Lagari ka. Pero mayroong ulo, Kens. Ah.
Uh, maliit ang kanyang muscles.
So, wala ka bilasin.
Kaya, huwag huwag na mag-expect. O, dapat ang, ang daily lang ni, Ra, ni John Ron ito two hundred pesos.
Diba? Maayos lang ko.
<gasps> Mamayat na lang daw siya. <laughs> So, ngayon guys, dito muna sa kwarto ang work ko. Dito muna tayo nag-work kasi po ginagawa ang alcoba sa labas. So, magulo pa yan. So, don't worry about it. We're gonna fix that later. Huwag kayo nagrereklamo na napaka-messy. Ako din. Hindi po ako masaya na messy ang kwarto ko. Gusto ko organized at malinis. Pero ano magagawa ko? Construction eh, di ba? O, yaan. Di ba? Ganon po talaga. Kailangan malinis. Pero ano magagawa ko? Nagko-construction eh, di ba? So that is the reality. So naka-break time lang sila ngayon.
Ano na lang tabla?
It's nine forty-four. O, diba? Break time lang sila ng ten minutes.
Ha?
And there you go. Foreman, you should drink coffee. So ito, ayan, ang deck. Lalagyan, magpipintura muna tayong solinum. Meron ba solinum na ano? Hindi, pag bibili tayong solinum mo, white.
Plain, ay plain. White yan.
White. Pero bili ako ng black para sa baba, sa haligi ilalim. Oo. Black.
Wala pa eh.
Ilang pang ganun? Siguro sampo pa, no? Or di lang. Spray na lang ta natin yung solinum.
Kung malakaya, sabi ni Buloy.
Lagyan mo ng kuan, krudo.
Krudo? O sige, sige, bili tayo. So guys, ayan guys, pag-uusapan, pagmimitingan natin yan next week, pag solinum na tayo, okay? And alcoba, yun na lang, madali lang yan. So see you guys, that's an update today.
Surabat.
Mag-break na muna. Ay, nako, takaw. Buwang. <laughs>